Panalangin sa panahon ng sakuna. Ama naming mapagmahal, buong pananalig naming kinikilala ang iyong pagkalinga sa aming iyong mga anak. Buong pag-asa kami nagtitiwala sa iyong kagandahang loob na magbibigay sa amin ng karunungan at katatagan sa pagharap namin sa mga hamon ng buhay. Buong pag-ibig kami nagsusumamo na kami iyong tulungan at gabayan sa madilim na mga araw ng kamatayan at kapinsalaan sa aming bayan. Dulutan mo ng walang hanggang kapayapaan ang mga tinawag mo upang iyo nang makapiling. Yakapin mo sa iyong mga bisig ang mga batang pumanaw sa kanilang kamusmusan. Aliwin mo ang mga namimighati. Lingapin mo ang mga nasasaktan at hilumin ang mga may karamdaman. Palakasin mo ang loob ng mga nagdurusa sa pagguho ng kanilang mga tahanan at pangarap upang makabangon at makapagsimulang muli. Pagpalain mo ang mga bukas palad na tumutulong sa mga nangangailangan ng makakain, maisusuot at masisilungan, at nagbibigay ng kanilang maaasahang kalinga sa mga nawawala at nalilito. Sa hudyat ng iyong salita, tumatalima ang hangin at dagat. Iunat mo ang iyong mapagpalang kamay at ipag-adya kami sa mga sakuna at kasamaan. Turuan mo kaming maging mapagkakatiwalaang tagapangalaga ng iyong sannilikha. Ngayong panahon ng krisis, himukin mo kaming lalo pang magbahagi, maglingkod at magmahal. Ang Espiritu Santo nawa ang magpanibago sa amin at sa aming bayan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Maria, Ina ng Pag-asa, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Beato Jose Maria de Manila, ipanalangin mo kami.